Uy, grabe yung taas dito. Nasa last floor si Ate Fe. Tapos ganito pala yung terrace niya. Ayan. Harapan ay napakalawak na dagat, na karagatan. Ayan po, ang dagat hanggang doon. Kitang-kita. Ang ganda naman pala ng view dito. Diyos ko po, pero nakakatakot sa terrace. Ayan, ayan. Ang daming mga boat, ang daming mga ano, shipping, cargo shipping. Saan kaya yung banda na dyan? Hala, ayan oh. Ay, grabe. Dagat-dagat na pala yung harap nila. Ayan. Dito tayo ngayon sa ano, Pokfulam. Ay, Fokpolam ba o Pokfolam? Fokpolam. Doon kami naglakad kanina. Saan ba yung nilakad namin? Papunta dito. Ang ganda ng views dito sa gilid. Ay, ito oh, sa kalawak na tubig. Ayan pala ang Hong Kong Island. Ayan. Ayan, kalawak-lawak. Ayan yung shipping, cargo shipping na dalawa nasa gitna. My God, ang tubig-tubig na pala dito. Ayan, ang mapapanood dito. Ang ganda ng view. Grabe. Nakaka-relax ng ano, pag ganitong mga ganito ang tanawin dito. Ang ganda. Super ganda. Ayan oh. Ay, may tanim si Ate Fe na kamote. Ayan oh, may tanim siyang kamote, talbos ng kamote. Tinanim niya la dito sa may bougainvillea. O yan, mga tanim na Ate Fe. Pilipina talaga. May gumamela pa siya. Meron siyang gumamela na mumulaklak na. Orange na orange. May mga halaman si Ate Fe dito. May bougainvillea. Bougainvillea siya dito. Ayan. Ano na to? Matagal nang ito. Matagal na tong halaman na to kasi malaki na yung puno. Tapos yung talbos ng kamote niya, ayan oh. Pangsigang. Ayan po yung baba natin, yung baba. Si baba. Yan. Ganda pala dito sa kanila. Ayan oh, ganda ng mga views. Ganda ng views dito. Ayan. Lawak ng karagatan. Kitang-kita mo na dito talaga yung karagatan ng Hong Kong. Hindi ko na alam kung Hong Kong pa ba ito o sakop na ng island ng China. Ayan. Ayan yung mga big ferries.
Saan kaya galing yun? Yun yung boat. Ay, grabe. May mga ano doon sa gitna. May mga fishing boat doon sa gitna. Ito, papunta to ng Lantau eh. Pag ganitong style ng boat, yun, yung isa yun. Saan ba yun? Ayan. Ayan, yan, yan, yan. Yun, yun, yung isa na yan, ganyan. Papunta ng Lantau yan. Lantau Island. Pagka ganyan na boat. Galing pa yan ng Central. May tunog dun. Tunog ng boat. Ang malaki. Ayan na yung cargo shipping. Cargo ship! Kabilis ng mga boat, oh. Yun, nasa gitna. Hindi natin alam kung saan itong banda yun. Sa banda ron pa. Baka sa China na to. Kadagat-dagatan. Ang ganda ng view talaga dito. Hindi ka malulungkot. Tumanaw ka lang sa dagat. Ang ganda-ganda na ng view. Ang lalim na oh. Sa gilid pa lang sobrang lalim na yan oh. Wow! Ayan oh. Yung bahay nasa gilid na ng tubig ng dagat. Ayan, mga bahay pa dyan oh. Sobrang lamig diyan kasi dagat-dagat na. Ito yung boat na sinasabi ko, yung ferry na big ferry, punta ito ng Lantau eh. Kasi ganyan ang sasakyan na papunta ng Lantau minsan. Ayan. 1 hour ang biyahe. Mula Central to Lantau is 1 hour ang ano, ang takbo ng ferry na ganyan. Yan. Bibilis ng mga boat sa harap. O yun yung ano, galing to ng Macau. Itong na pula jet, ano to, yung boat na to, yung pula doon sa gitna. Nakikita ba ba? Hindi ko na makita yata. Ayan, galing to ng Macau kasi pula siya eh. Hindi ko na mapalapit. Hindi ko na mapalapit.
Balik natin. Kape-kape? Ang ganda dito, oh. May tanim si Ate Fe na talbos ng kamote. Talbosin natin. Yan, oh. Lagay natin sa sinigang. May tanim pa siya. May, ay, hot pot. Ganda, oh. Tatlo lang pala tayo. Ito, alam ko nito, papunta ng Lantau ito eh. Bakit dumaan dito? Pero bakit ko kaunti ang passenger? Yung pula na yun, galing yun ng Macau. Ala, grabe, oh. Ano? Ay, may aeroplane doon. Saan kaya galing yun? Grabe, oh. Grabe, ang lawak-lawak na ng karagatan. Baka ano na to? Joining na ng ano, ng China.
Pilipinas.
Oo, Philippines, Macau, Hong Kong. Ayun, yung turbojet yun, no? Yung pula. Ang ganda naman dito, pero sa gilid pa lang ang lalim na ng tubig. Oh. Paano pa kaya sa gitna?
Kahit pakamatay ka ba?
Ay, bakit ka? <laughs> Takot ako magpakamatay. <laughs> Pero ang ganda ng mga bahay dito, oh. Kasimple. Saan kaya bumababa yung mga sasakyan doon, no? Dito siguro sa banda rito. May ano doon sa taas, bagis, tinan mo yung sa taas nila, oh. Maliit lang yung ano sila sa taas. Yung ganito nila, oh. Ayan, oh. Di ba may lamesa pa sila doon, oh, pero maliit yung ganito nila, oh. Ganito na lang din. Salamin na lang din. Ha? Kakatakot. Makapal naman ito, pero ito, oh. Wow, nakarating na dito yung, ano, yung ferry. Wen, ayun na yung turbojet na ano, galing ng Macau, yung pula. Asan na ba yun? Hindi ko na makita. Ayun, galing yan ng Macau. Itong pula na ito. Yan. Ayan mga kapatid, thank you, thank you very much po sa panonood sa aking vlog, sa upload na to, sa karagatan, sa may karagatan. Ayan, luwang na karagatan. At may bulaklak dito sa hardin, sa terrace ni Ate Fe. Dahil mamamasko kami, maghahotpot daw kami, kaya maya, maya po ulit. Thank you, thank you. Bye-bye na po. Thank you very much and God bless.